Madalas itanong sa team namin, ano ang magandang itanim sa farm ko? Ang lagi kong sagot is depende. Ito ang mga kadalasan kong itanong to answer this question. Number 1, ang farm mo ba ay full sun or mapuno? Kasi kung mapuno, maganda maglansones o kaya pako. Pero kung open field, kaya niya ng maraming klase ng gulay at prutas. Number 2, buhaghag ba ang lupa mo or clayish? Kung buhaghag, maganda ang mga root crops tulad ng kamote, ube, at cassava. Kung clayish, maganda ang mga fruits. Number 3, ano ang elevation ng farm mo? Kasi kung lowland ka, maganda yung gulay baryo tulad ng kamatis, talong, sili, pipino. Kung upland ka naman, yung malamig na lugar, maganda yung patatas, carrots, cabbage, or broccoli. Number 4, sino ba ang target market mo? Kung palengke ang target market mo, okay yung mga regular vegetables like pakbet vegetables or chop suey vegetables kasi high ang demand ng mga gulay na to. Kung ang target mo ay mga chef, magandang itanim yung specialty produce like microgreens, herbs, and number 5, ano ang specialty ng lugar nyo? Tulad dito sa Pampanga, tested na maganda ang tubo ng cassava at ube sa amin dahil buhaghag ang lupa. Baka kayo may specialty na crop sa inyong lugar. So upon answering this guide questions, makakatulong to para ma-identify nyo anong magandang itanim sa farm nyo.